So guys, gagawa tayo ngayon kinilaw na guso. Ito na yung guso, ito yung kalamansi, ito yung paminta, ito yung asin, ito yung suka, luya, kamatis, sili, tapos sibuyas. Yan na, lagay na natin sa mainit na tubig na kumukulo. Yan o. Bawal natin dyan. Ibablast natin siya dyan para masarap. Kita nyo, usok-usok pa. Oh. Yan, kita nyo, namuti siya oh. Guys, tapos na natin yan isang tubig. Ilagay na natin dito yan para ano na natin. Lagyan na natin ng mga sahog. Tapos itong kalamansi, juice. Tapos itong luya natin. Lagyan natin yan dyan. Sama-sama na lahat yan. Kamatis. Yan. Tapos sibuyas. Lagyan na natin lahat yan. Ito yung sili. Siling labuyo. Lagyan na yan dyan. Tapos lagyan natin ng asin. O suka. Salo-haloin na natin yan. Kitang-kita ba itong mga ginagawa ko dahil?
Hmm.
Maliit kasi yung ano natin. Lagayan. Hindi makikita. Yung mga pansahog natin, oh. Yung ano lang doon, oh. Natakpan lang. Yan, ito na, oh. Oh. Yan, sarap niyan guys. Oh. Tapos ito yung masarap nga kapares niyan, oh. Oh. Itong pili ka lang kung red rose ang gusto mo. Saka ito, oh. Sakman mo. Ah. Mm. Mm. Sarap. Ha? Mm. Kumain ka nito. Mm. Sarap. Sarap ng ano natin, kinilaw na guso, oh. Mm. Diba, ang saya-saya. Kasi sobrang healthy din ito. Kaya nirinig yung pag kinakain, tumutunog siya. Oh. Ano? Mm. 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 Sarap.
Mm. Mm. Ito. Mm. Sarap to. Mm. Pili ka lang. Mm. Suka. Ah. So yun guys, pag nagustuhan nyo ang ating video guys, huwag nyo kalimutan i-follow and share ang ating page. So bye bye na guys, ang saya-saya kasi kakain na naman tayo.